Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. Bukas na. Ito muna. Kunin muna natin to. Yan. Lagay muna natin dito, no? Tapos itong isa. Yan. So hindi pa puno to, no? Yan, no? Yan. Pagka winter kasi napapansin ko, parang konti yung basurahan namin, ano? Unlike pag summer, nako, punong-puno to, umaapaw sa basura. Hindi ko alam kung bakit eh. Yan. Lagay lang muna natin dito. At ito, lagay lang natin dito. Dito, dito, dito. Yan, dyan na yan. Kukunin na yan. Tapos itong ating basurahan, lagay lang natin dito. So dapat yan, kung napapansin nyo, itong ano, bukasan, nakaharap yan doon. Yan ah, doon nakaharap. Paganto. Yan. Ganyan. So dati ng konti. Yan. So make sure mga kainags, no, yung cart natin nandito. Kasi minsan baka hindi maabot ng kumukuha ng basura yan. Hindi yan kukunin. Kaya medyo dapat yung abot ng ano, kamay ng truck. Yan, okay na yan. So mamaya, dito na tayo magpa-park mamaya, ano. Yan. So kasi doon tayo nagpark sa harapan, di ba? Kasi nga makapal ang snow kagabi. Tapos nag-shovel na tayo kanina. Yan. Siguro naman nakita nyo na yung pagtanggal natin ng snow, no? Yung huling vlog natin. Pinakita ko na bali karugtong lang to. Yan. So gusto ko na rin i-vlog to ngayon kasi baka mamaya mag-snow na naman. At least para doon sa mga walang ideas about Canada or kung paano nag-i-snow dito, at least meron kayo ideas. Nag-snow, titigil ang snow, nagpala tayo. Tapos malinis, malinis. Tapos mag-i-snow uli, di ba? Parang syempre gusto ko rin lang i-share sa inyo kung ano ba yung buhay na mayroong snow, di ba? <laughs> Yan. So by the way, marami <laughs> yung may vlog tayo nung nakaraan, ano, may mga nabasa akong comment. Sabi nyo, eh, may nagkomento, no, ba, seryoso si Inag sa vlog na ito, ah. <laughs> Yan. Ay, ganun talaga minsan mga kainags, ano. Minsan na, syempre, hindi all the time, ano tayo, komedyante. Minsan may serious time din tayo. Kasi baka magsawa kayo sa akin eh. <laughs> Dapat pa iba-iba yung karakter natin. Okay, make sure okay lahat. Okay lahat yan. Siyempre kailangan yung mga kainags, paiba-iba yung karakter natin. Hindi laging kontrabida. Dapat bida rin tayo minsan. Yan. <laughs> <laughs> Yon ang ating sasakyan. So ito na oh, ganda ng shovel natin oh. Ay, hindi ko na blower to, nakalimutan ko i-blower. Mamaya na tayo magkita uli mga kainags sa pagdating ko doon sa ano. Pero baba ko muna to. Ayan oh, pag nakataas siya, hindi nalalagyan ng snow, no. Yan, so pag nag-ano siya, nag-wiper, smooth. Even na even, walang hassle. Ayan. Pati ito, to. Ano hindi natin? Ganda talaga oh. Ganda nung pathway natin, ano? Lupit. Yan. So walang snow, no? Walang snow dito kaya pag nag ano yan, nag-scrape, walang ano, walang mga naiiwang mga snow snow sa windshield natin. So papasok na muna ako mga kainags, ano? Mamaya na tayo magkita sa ano, sa trabaho na. Tapos sa kung sakaling mag-snow ulit mamaya, mas okay na hindi okay, ano. <laughs> Pero okay lang yun kahit na anong mangyari, kung may snow o wala, ganun talaga eh. Nandito tayo sa Alberta, Canada. Madalas mag-snow, malamig na probinsya ng Canada. Yan, isa sa mga probinsyang malamig ng Canada. <laughs> Grabe yung ano natin, yung truck natin, eh, no? Actually, hindi lang naman yung truck natin na madumi. Ayan, oh, pati yan, kikita niyo yun, no? Di ba? Dudumi, no? Madudumi rin yung mga truck. Ayan. Kaya kasi kanina sa highway, wala nang snow na napapansin nyo, di ba? Kasi nga laging nadadaanan ng mga truck, eh, ng mga sasakyan. Kaya yung mga yon nagpuputik at saka parang tumataas yung temperature natin ngayon, no? Kaya parang natutunaw ng konti yung mga snow. Siyempre, pag nadadaanan ng ano yan, ng mga sasakyan, talagang halos lahat ng mga sasakyan dito, puro putik sa gilid. Tapos isa pang problema ngayon, meron tayong water shortage ngayon, ano mga kainags, ano, yun ang pagkakarinig ko eh. Kasi last last week, ganon, water shortage kasi nga parang may mga na-frozen na ano no, yung mga tubig, mga ipunan ng tubig parang na-frozen. Kaya yung mga car wash dito parang walang tubig, parang sarado, parang ganon. Ewan ko lang ngayon ano, ngayong linggo na to. Pansin nyo no, <laughs> mga sasakyan dito. Yan. <laughs> Yan, ito yung harapan natin. Puro puti na naman. Di ba? Grabe, tagal uli mawala niyan. Matagal mawala yan, mga kainags. Siguro it takes, kung hindi mag-i-snow at hindi lalamig, it takes ano, it takes mga siguro mga 9 days bago mawala uli yan para bumalik uli sa dati.
Pero pag isang bagsak lang ng snow, grabe yan mga kainags. Isang bagsak lang ng snow. Yan uli, ganyan uli oh. Kita nyo naman, di ba? Ah, yan. So maraming maraming salamat nga pala sa mga thumbs up nyo mga kainags, ha? Mga likes. At saka sa mga comments nyo. Thank you very much. Yan. Yan, so uwi na tayo mga kainags, ano. Nako, nag-i-snow boy.
Ito pa, parang mag-snow ah.
Nag-i-snow pa rin, oh. Bihira, oh. Yan, uwi na tayo, no.
Pero sana hindi na tumuloy.
Hindi na tumuloy. Ayan, ayan na. Ah, nga pala mga kainags, may kasama ako rito, senior din, senior. <laughs> So ano to, si Adrian Pabon. Yan, so may oh, si Adrian Pabon, matagal na natin kasama to eh.
Nandito ulit tayo.
Siguro magti 3 years na rin, no? Pa extra extra sa vlog natin. So may, by the way, may kakilala pala si Adrian, ano? Diyan sa ba yun? Kakilala mo kamo?
Sa may ano yun, sa may Sukat.
Sukat? Ayos, ayos.
Sukat yun, Parañaque.
Saan ka ba nagpark? Saan ba yung Lexus mo?
Dito, dito, dito.
Saan yung Lexus mo? Ganda ng sasakyan.
Huwag mo ka maingay eh.
<laughs> Hindi.
Ang ingay naman, <laughs> nakakahiya eh.
Ganda. Ay, di ba bayad mo ni Lexus mo?
<laughs>
Kumuha uli ng ano to eh, Toyota ano eh, Sienna. Iba talaga pag may pera. Ito genuine na may pera talaga.
Hindi,
So anyway, <laughs> nag-broadcast. Sino ngayon ano yung kaibigan niya shoutout?
si ano nga pala. Ay, ikaw na mag-shoutout kasi baka magtampo sa akin eh.
Ah, sino ba 'yon?
Gusto ikaw eh.
Yan, shoutout. Ano nga pangalan?
Chris Ragadio.
Oh, Chris Ragadio.
Ragadio.
Oh, Chris Ragadio, shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat sa panonood ah.
Ayan ha. Ayan ha, natupad na ha.
Yan.
Sinabi mo ha.
<laughs> No, nakakatuwa naman ano kasi mga kainags ano si Adrian nag-text sa akin, sabi niya meron siyang kakilala o kaibigan kasama sa trabaho sa ano no, sa Pilipinas na nag-text siya.
<laughs>
Sabi nakita raw si Adrian sa hindi, sinoutout ko kasi si Adrian noong nakaraan eh. So nagulat si Adrian, sabi ni Adrian, pati pala yung kaibigan niya pinapanood tayo no, subscriber daw natin. So maraming maraming salamat ano. Ano ang pangalan ulit?
Chris Ragadio.
Chris Ragadio, yan.
Saka dun sa ano, sa misis niya, si Mitch.
Mitch, shoutout din sa Mitch, maraming oh, ayan, maraming maraming salamat.
Yeah, saka sa mga anak mo, pre.
Oh, sige, sabi mo.
Shoutout, shoutout.
Ito na yung pagkakataon mo para Naku, ang dami mo utang, pambihira.
Nakalimutan ko na, inaanak ko yun eh. Ah, kaya nga, nalimutan ko, pre.
<laughs> Anda.
Nalimutan ko, pasensya na. O, basta shoutout na lang sa inyo.
Eh. Oh. Pwede na magpadala ng balikbayan box to para sa mga inaanak niya. Ayan.
<laughs> O, sige, ingat, ingat.
<laughs> Oh, sige pre, salamat. Ha?
Ingat, ingat.
Ingat yan. Chris, maraming salamat sa panonood ha. Thank you. Yan, so mga kainags ano, hindi pa rin pero kanina bumagsak ano na, tumigil na yung snow. Di ba tumigil na yung snow kanina?
Tumigil na.
Uy, pambihira. Chris, ito yung sasakyan ng iyong kaibigan, no?
<laughs>
Kita mo naman yan, no? Pambihira naman, no? Yan.
Wala, ano lang yan. Ayan lang nakayanan eh.
Lupit. Sige, pre.
Sige, ingat, ingat, ingat.
Sa ano, sa Webes. Wag mo ko hanapin bukas, ha.
Webes, Webes. Ay, magwawaldas.
Day off tayo bukas, eh. Magwawaldas tayo ng kwarta. <laughs> Yun.
Sige,
Ang yabang yan si Adrian Pabon, mga kainags, ano. Matagal ko ng kaibigan yan. Actually 2011 pa, bagong salta ako rito sa Gordon Foods. Siya na talaga yung ano ko, kadikit ko dito, ano. Tapos yun, no, hindi natin inaasahan na yung kaibigan pala ni Adrian, yan si Chris. Eh pinapanood tayo, mga kainags, ano. Ay, naku po. Pinapanood tayo sa ating mga vlogs. Maraming salamat. Yan, at ang ating, nako, yung kasama ko nagkakaskas na ng yelo. Ito, magkakaskas din tayo ng yelo ngayon, mga kainags, kasi tingnan nyo, oh. Nako, oh. Tingnan nyo, mga kainags, oh. Kailangan natin kaskasin to. Oh, kaskasin natin, sandali lang, oh. Trabaho na naman, ano. Ganun talaga. Ayan. Ano lang ako ng ano, magsusuot lang ako ng gloves. Saan yung gloves ko? Naku, hindi ko nadala yata yung gloves ko. Ang bihira, patay tayo nito. Naiwanan ko, mga kainags. Kunin uli natin to. At kailangan nating kaskasin yung ano, kaskasin ito. Yan, so kakaskasin ko muna, mga kainags, ano? Ayan, oh. Kailangan yun. Yan, pwede naman yung ano, pwede naman yung heater natin, kaya lang matagal yung heater natin, mga kainags, ano. Kaya ito yung purpose talaga niya, ng pangkaskas. Yan, oh. Yan. Ah. Yan, tapos ito, brass. <laughs> Sir, ingat sir. Ayos, ayos. Yan. Tumitingin siya sa akin eh. Sabi, <laughs> kasama natin, baka akala niya, sabi niya kung sino kinakausap ko. <laughs> Sabi niya, oh, sino kayong kinakausap ng baliw na yun? <laughs> Ay, hira. Baka siguro kinakausap niya na yung sasakyan niya. <laughs> Ang bihira. Hindi niya nakita yung camera eh. Yung cellphone natin, ano. Yan. So kakaskasin ko muna ito, mga kainags, ano. Sandali lang, ano, ha. Kakaskasin ko lang muna to, yan, oh. Ayan, kaskasin ko na nga ito dito. Yan. <laughs> Sige pare, ingat. Ah, sige, sige, salamat, salamat. <laughs> So ito na, mga kainags, ano, ayos na natin yung ating <laughs> yung truck natin, na ano na natin, no? Nalinisan na natin kahit konti. Yan, so gumagana na yung ano, yung heater. Gumagana na, oh, dumudulas na yung snow. Kung napapansin niyo, dumudulas na yung snow. Oh. Ibig sabihin, mainit na yung windshield dyan. Yan. So, <laughs> uwi na tayo, mga kainags, ano? Sa bahay na tayo magkita. Nako, bukas day off tayo. Yan. So bali, baka ano, late nyo na mapapanood to, mga kainags, ano, late ng one day. Kasi bukas ay, ngayon ay February 5 ngayon. Bukas February 6. So baka 2 days late. Yan, sandali lang ha. Yun. Ah, whew.
Uwi na tayo. Nako, sigurado yung mga aso natin ay hinihintay na tayo doon. Nako, Panginoon, salamat po. Nako, uwi na rin at day off bukas. Alright. Yan. So, nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Yung snow, ganun pa rin. Medyo, pero ano, pero mas pumapatak siya konti lang kumpara kagabi. Yan, tapos tinaas ko na rin ulit oh. Yan, kasi baka hindi tumigil yung snow, at least hindi tayo mamumroblema bukas pag nag-wiper. Actually, meron pa nga konti ito eh. Kung nakikita nyo konti, ano, mga ice-ice tinatanggal ko. Yan. So, yan ang sasakyan natin. So kasi dito ako nagpa-park pagka ano, kasi bukas kuhaan ng ano eh, ng basura. Yan. So pagka kung napapansin nyo, pagka may snow mga kainags, ano, maliwanag. Oh, so partida na yan ha, hindi pa ako nagtanggal ng bonnet. Pag nagtanggal pa ako ng bonnet yan, mas maliwanag pa yan. <laughs> Yung ang hira naman. <laughs> Partida na yan ha. So tara. Yung pinala nating snow, ayan, kung napapansin nyo, ito yung pinala nating snow, di ba? Kanina sa pathway natin yan eh. Oh, so pero konti lang, konti pa lang naman yung mga snow na bumagsak dito. Siguro kakabagsak pa lang ng snow. Ayan oh. So bukas madali na lang yan. Madali na lang na i-blower natin yan bukas. So sa ngayon, iwanan muna natin yan dyan. Yun, at nako eh, hindi muna ako kakain ngayon. <laughs> Usually kasi pagka dating ko dito galing trabaho, kumakain-kain pa ako ng mga ano, chumichicha-chicha pa ako ng mga makukotkot dito, no? Tsaka minsan may dala si Mahal na rin ng pagkain. Tinitira ko yan. Eh siguro kaya tayo, sabi, eh, lumobo daw ako ng konti, ano, tumaba-taba daw ako ng konti. Parang napansin ko rin mga kainags, eh, no? <laughs> Nasisira yung ating ano, yung figure natin, nako, tsaka yung ating kagwapuhan kasi iningatan kong tumaba tayo mga kainags, ano, iningatan kong <laughs> mukhang kumontra dyan. Mahirap-hirap ang mahal, pangalan ng prinsesa ka. Na dito, dito, dito. Iniiwasan kong tumaba yan mga kainags, eh, no? Kasi syempre gusto ko habang nagkakaedad tayo ay lalong lumalakas ang dating natin. Di ba? <laughs> Joke lang mga kainags, joke lang. So bukas na tayo magkita mga kainags, ano? Tingnan natin kung ano mangyari bukas. So see you tomorrow. Kaya magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Magandang araw ulit kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, at ito yung mga snow kagabi. Mukhang huminto rin yung snow kagabi, ano? Kasi konti lang, oh. Kunin ko muna yung basurahan natin doon sa ano. Kinuha na na magbabasura. Ayan, oh, buti konti na lang to. Kayang-kaya ng snow blower natin to mga kainags, ano? Ayan. Tingnan natin dito. Wala nang laman, oh. Tara, kunin natin. Ah.
Yan, merong nilista dito si Mahal na Reyna, no? Kamote, langka, saging saba, pineapple chunk, chicken thigh, potato, yan. Kasi meron siyang niluluto eh. Meron siyang nilulutong ano, kakaiba. Yan, kasi kanina, bago tayo lumabas ng bahay, nag-shovel ng snow, nag-blower pala. Meron ng mga nakasalang doon na mga niluluto niya. Wow, masarap magluto. Mukhang masarap yung mga niluluto ni Mahal na Reyna. Kailangan mabili natin itong mga sangkap na to para ano, mas lalong sumarap yung niluluto niya actually. Actually ready na nga eh, no? Ito na lang yung hinihintay yung mga sangkap na pinapabili sa atin ni Mahal na Reyna. Whew. Yan, ayos. Let's go. So nandito na naman <laughs> yung matanda ano, na nanghingi ng pera. Nandito na naman siya. Ayan mga kainags, yung ating lupa. Tingnan nyo naman oh. Yung ating dinadaanan parang putik na putik ano. Ayan yung matanda oh. Hingi ng pera, hingi ng coins. Ayan oh, putik oh. Wow. Ayan, so ito yung mga pinamili ni, ay pinapabili ni Mahal na Reyna mga kainags ano. Kamote. Ayan. Tapos may langka na rin, kumuha na rin tayo ng langka. Dito. Langka natin oh. So ano pa ba rito? Chicken, saging na saba. Maghanap pa tayo. Saging na saba. Saan kaya yun? Hanapin natin dito. Hanapin natin mga kainags, sandali lang ha. Saging na saba. Pag nakuha na natin yung saging na saba, okay na yung ginata ni Mahal na Reyna. Saging na saba na lang para sa ginata. Hindi naman saging na saba. Pwede na to. Saging na saba. Parang saging na saba na rin to. Yan, pwede na to kaysa wala. Kuha tayo nito mga kainags ano. Yan. Ito, to. Maganda pala to eh. Yan, to. Tikman natin to. Actually, hindi pa ako nakakatikim ng ganitong klaseng saging mga kainags ano. Pero tikman natin mamaya. Ay, ito pala saba oh. Saba ba? Ah, hindi saba to. Yan, kuha tayong carrots. Ito, carrots. Isa. Yan, tapos yung the rest, doon na tayo sa superstore bumili. Pero may nahanap lang ako dito eh. Naghahanap ako ng paa ng manok eh, para sa mga aso natin. Pero bibili tayo ng atay dito, atay ng baka. Paborito ng aso natin. To, kuha tayo rito. To. Yan. Yan. Pagkain ng aso natin mga kainags ano. Yung tapos yung chicken, doon na tayo bumili sa ano, superstore.
Meron din naman mga chicken dito pero doon kami bumibili ng chicken sa ano, superstore. Dito mga gulay, ganyan. Maraming gulay rito, fresh. Tsaka maraming gulay na mapagpipilian. At tsaka mga tinapay mga kainags, ano, marami rin tinapay dito eh. Kaya namimili rin kami rito. Mga tinapay nating Pinoy. Yan, nandyan oh. Diyan. Yan, ito. Pero actually mga kainags, ano, meron akong hinahanap eh, yung ganito. Ensaymada. Ludis ano, Ludis, ganito yung tatak mga kainags, ano. Ganito yung tatak oh. Yan. Masarap yun eh, kasi yun lagi kong binibili rito, kaya lang naubos na, no? Mukhang maraming bumili. So ito na lang yung bibili natin ngayon. Ito yung presyo niya, no? Yan. Kasi yung Ludi mga kainags, ano, nagugustuhan ko yung tinapay, masarap eh. Parang makunat, lumalaban. Pero masarap, no? Masarap. Wala eh, kuha pa tayo isa. Yan, lagay natin dito. Ito. May flavor yan eh. Yan ang hirap nito mga kainags, ano. Pag malambot na ang snow, ganyan na, balaho na. Tapos tayo nito ngayon. <laughs> Parang gusto kong bitbitin na lang ah. Andun may sasakyan natin eh. Sandali lang mga kainags, hilahin ko lang ah. So, kailangan gamitan ng dalawang kamay. Ah. Tapos doon naman tayo sa grocery. Eh, hindi, kakain muna ako ng soup dito. Gusto ko kumain ng soup dito mga kainags eh. Hindi kompleto yung buhay ko pagka hindi ako nakakain ng soup ngayong araw na to, no? <laughs> Day off natin ngayon eh. Yan. So once a week lang naman ako kumakain ng soup. Yung soup na lang dyan binibili natin. Tuwing day off lang. Pambihira to si Mahal na Reyna. Tumawag sa akin si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Tinanong niya kung nakabili na raw ako ng langka, ng saba. Sabi ko nakabili na ako ng saging na saba. Tapos sabi niya, ano ba yung binili mong saging na saba? Frozen? Ay sabi ko hindi frozen eh kasi sa listahan mo wala naman nakalagay na frozen eh. Nakalagay dito saging na saba. O di pinili ko saging na saba. Tapos sabi niya, hindi frozen yun, nasa fridge yun. Ay hindi, wala kasi nakalagay na fridge dito, frozen eh. Ayan mga kainags, oh, tingnan nyo. Di ba ito yung listahan? Wala naman nakalagay na frozen. Di ba? Ibig sabihin yan, fresh. <laughs> Pambihira. Kaya sabi ko, yung binili ko, yung nakita ko doon, saba. Hindi mo naman, wala naman nakalagay na frozen dito, pambihira sabi ko. Anyway, babalik pa naman ako dito sa Lucky para kumain nga ng soup. O hindi, bibili lang uli ako ng ano, bibili lang tayo ng ano, ng sinasabi mong saba. Ilalaga na lang natin yung saba na yun na binili natin yung fresh na saba. Lalaga na lang natin sa tubig.
Langka at saka saba. Pambihira, frozen pala yung pinapabili, hindi man lang sinabi nilista raw ng frozen. Ay, salamat. Nabusog ako doon, grabe. Ang sarap nung nakain kong ano, no? Yung soup. Sabi ni Mahal na Reyna, bell pepper. Kuha tayo ng isa. Yun, green. Oh, yan, malaki-laki. Ayos. Tapos sa potato. Hanap tayo doon ng potato. Marami doon potato doon mga kainags, ano. Potato, kulay dilaw. Hanap tayo rito. Dilaw na patatas. Marami rito. Asan ba yan? Ah, doon sa kabila. Yan, patatas, patatas. Hanap tayo ng patatas dito mga kainags, ano. Mukhang masarap. Ay, ito na lang. Nasanay na tayo dito sa patatas na ganitong kulay, ano eh. Mas mahal daw to, dilaw. Alin ba mas mahal mga kainags? Dilaw na patatas o yung kulay pula na patatas? Ito. Pero pareho lang presyo eh. Oh. Lasang patatas pa rin yan kahit papaano. Tara. Gawin natin dalawa para sigurado. Yan, isang pula para walang magtampo. Yan, ayos, ayos. Yan, ano na lang, chicken thai na lang. Tapos na. Tapos na yung mga pinag-uutos sa atin ni Mahal na Reyna. Pag nabili natin yung chicken thai. Tapos sabi, tingin, ay may mga pinamalengke pa pala kami ron na hindi namin nagamit. Kasi madalas mag-uwi ng mga pagkain si Mahal na Reyna galing sa trabaho, no? Kaya hindi pa ako nakakapagluto. Siguro 2 linggo na hindi ko naluluto yung mga pinag-grocery namin, yung mga isda, ganyan. Nasa frozen pa rin, nasa fridge pa rin hanggang ngayon. Tingnan natin dito. Kaya gustong gusto kong pumupunta ng ano rito eh, ng weekdays kasi konti mga nag-grocery, pati parking walang problema. Mukhang masarap to kasi mahal mga kainags, so $22, no? Melitta traditional, medium roast, ground coffee. Yan, mukhang masarap to. Tikman natin mga kainags, ano.
Ground coffee. Matikman man lang natin to. Yan, lagyan natin dyan. Nag-experiment ako kasi gusto ko talaga yung pag humigop ako ng kape, talagang ramdam ko yung kape talaga, yung tapos yung amoy ng coffee, yung aromatic. Yung bango, yun ang nagpapasarap doon eh. Sarap. Yan, ito to, kuha tayo dito mga kainags, ano. Ito kasi ano to, less sugar to eh. Kaya gustong gusto ko itong binibili yan ah. Less sugar. Meron pa isa rito eh. Asan ba dito? Ito to. Saan ba yung less sugar dito? Mamaya na ito muna. Ito to, less sugar oh. Less sugar din. Kunin natin ito isa. Pero yun ang kunin natin. Yan. Lagay natin dito mga kainags ano. Sa ating, dito natin lagay. Yan. Yan. Tapos kay Mahal na Reyna, ito yung sa kanya. Yan. Buko juice. Oh, ano lang, manok na lang. Thai na lang ng manok. Chicken thai. Tapos na, uwi na tayo.